Naka-overwhelm yung energy nyo lahat dito. And sobrang layo pa natin mararating hanggang sa magtanda na tayo, pre. Sana magkakasama pa rin tayo. And I know magkakasama pa rin tayo.
This is Spart. You might be wondering kung bakit siya umiiyak. Well, ganito kasi yan. It's August three that day and in two days birthday ko na. August five, nagrent ako ng isang resort para sa buong tropa para i-celebrate yung birthday ko. Nakapag-rent kami ng isang maganda at malaking resort na ang pangalan ay Abenes. Kasama ko dito si Spart, Sarkaru, Shanner at lahat ng mga tropa. Itong alis namin na to is really significant for us because last two years ago, exactly August three din ng twenty twenty-one ay ang unang alis namin magkakaibigan. That time lahat kami nangangarap pa lang nun. I was like one hundred twenty K subs that time and fast forward sa ngayon, dalawa na sa amin yung may million subs. Noong nag-outing kami dati, we have this thing na ginawa namin and that is what we called Thanksgiving, where all of us will say something kung ano yung ipinagpapasalamat namin.
Hindi, thankful lang ako sa lahat. I'm thankful of everything. Mostly this month, cause yun, mag-e-expect kami ni Adam na mag- magiging dalawa na yung gold sa bahay. And thankful ako kasi siyempre nandito si Steve. Grabe, galing pa siyang Japan ngayon. And thankful ako sa lahat ng taong nandito na pumunta sa birthday ni Adam. August is very lucky.
Wala na akong masabi actually kasi, ano eh, andito na tayo eh. Sobrang tagal na natin eh. Sobrang tagal na natin kaya enjoy lang natin yung ngayong gabi. Thank you Lord dahil magkasama ulit tayo.
Two years ago, pre, nakakatuwa kasi kung sino yung taong andito pa rin nung two years ago, mas malupit ngayon. Nakakatuwa lang makita kayo na lumalago sa lahat ng aspeto ng buhay niyo. Tsaka mas nagiging mas malupit kaysa kahapon.
To be honest, ayoko talagang pumunta kasi mas gusto ko na nakikita ko lang yung sa video kasi mas na-inspired pa ako. Sobrang grateful. Hindi ito ano, sinadya. Talagang tinadhana talaga.
Salamat sa lahat nandito, saka salamat sa pagtitiwala sa mga bubuin pa, iba pang mga magaganap.
Bukod sa thankful ako sa inyong lahat, mas nagiging meaningful yung buhay ko. Hindi lang ako gumagawa ng memory ko mag-isa lang.
Ito yung ginagawa talaga namin parate para i-acknowledge yung mga tao sa paligid namin. Kasi hindi naman namin parate na na-appreciate yung ginagawa ng bawat isa. Pero right now, meron tayong time para, yun, thank you, Janner, kay Adam. Kasi, gagi, malayo na kasi tayo, pre. Grabe yung, grabe yung pagkabaliw natin dati. Hanggang ngayon, pare, dito pa rin tayo. Tapos, Ang dami ng ano, ang daming plano na mangyayari pa and sobrang ano, naka-overwhelm yung energy nyo lahat dito and sobrang layo pa natin mararating hanggang sa magtanda na tayo, pre, magkaanak na tayo. Uh, sana magkakasama pa rin tayo and I know magkakasama pa rin tayo. Sobrang layo na, na narating natin, pre. Sobrang layo na. Mag-away, di mag-away, bati, hindi. Yun yung importante, pre, basta sa huli, magkakasama pa rin tayo. Yun lang.
Siguro unahin ko na si Lord kasi sobrang iba yung favor niya. Although, like sa akin personally, marami akong nagagawang mistake sa buhay ko. Pero iba pa rin talaga yung favor ni Lord uh, on each and every one. Pangalawa, gusto ko lang siguro i-shoutout si Mami tsaka si Daddy kasi, kasi maybe dati nangyari na yun pero bata pa ako. Pero ngayon ko lang sila nakita sa birthday ko na magkasama. Kaya, ayun, sabi nga ni Daddy, our family is not perfect. Maraming nangyari. Pero thankful ako kasi nakadalaw silang parehas dito sa birthday ko. And gusto kong pasalamatan lahat ng pumunta. Kasi marami tayong pinagdaanan for the past two years. Sa friendship natin, sa sarili, sarili, sarili natin buhay. And yun yung pinagpapasalamat ko kay Lord na kahit may mga nangyayaring ganon sa buhay natin, patuloy niya pa rin tayong sinusustain. Siguro, I would like to share this naman para sa vlog. Kasi with the type of content na ginagawa namin, kadalasan hindi naman kami nagiging personal. Most of the time, ang lagi lang namin sinashare yung experience namin. Pero nagpapasalamat ako ngayong gabi kasi kung ano man yung nangyari for the past two years, sobrang pinatatag yung relationship namin lahat. For example, eto sabihin ko na for the first time, uh, maaaring naramdaman nyo na rin, nagkaroon kami ng hindi pagkakaintindihan ni Spart dati. And sobrang solid lang kung paano mag-work si Lord kasi kinailangan siyang mangyari. Siguro yun yung pinaka-term ko dun. Kailangan mangyari, not for our the growth of both of us lang, pero para sa growth ng buong grupo. Kasi kung ano yung nangyari na yun, parang hindi siya ano eh, kumbaga sa building, hindi nagiba eh. Yung pangyayari na nangyari sa amin, mas lumalim lang yung pundasyon ng relationship na meron kami. And alam ko, meron akong video dati, kung maaalala mo, Ner, na sinabi ko na na nangyayari to for a reason. Ba sabi sa Bible, everything happens for a reason. And yun, yun siya. Balang araw magte-thank you na lang tayo kasi nangyari to.
Nangyari.
And makikita nyo pre kami sa ni Spart sa isang lamesa ulit.
Hindi nangyari to dahil kumbaga wala lang. Masaya pa rin tayo na nagpapatuloy kasi laging gumagawa si Lord ng paraan para magkasama-sama ulit tayo. And siguro kahit wala dito si Sophia, gusto ko rin siyang bigyan ng thank you. Gusto ko lang mag-thank you kay Sophia kasi ayun nga, alam niyo naman kung gaano kalaki nung natulong niya, especially sa akin. And sa kung ano yung relationship natin sa kanya. And ganun talaga, katulad nung nangyari sa amin ni Spart, meron ding reason kung ba't nangyari sa amin ni Sophia yung nangyari sa amin ngayon. Papasalamat ako sa lahat talaga. Thank you, Lord. And marami pa kayong aabangan, guys, sa amin. Lagi naman ganun eh. It's just the beginning. Marami pang mangyayari and sisimula pa lang tayo. Kaya maraming maraming salamat, guys.
Sa loob ng dalawang taon, napakaraming pwedeng mangyari. And sa mga magkakaibigan, hindi rin talaga maiiwasan na hindi magkaroon ng tampuhan o hindi pagkakaunawaan. Kagaya ng nangyari sa amin ni Spart. Marami ang hindi nakakaalam nito dahil privately namin siya hinarap. Pero may mga pagsubok kaming hinarap as magkaibigan. Pero fast forward, ngayong naayos na namin to, masasabi ko lang na may mga pagkakataon lang talaga na kailangan ng mga pagsubok na mas magpapatatag ng pagsasamahan. Kumbaga sa building, pag mas malalim yung pundasyon, mas matibay yung pagkakagawa. Pero bago mangyari yon, kailangan maghukay ng maghukay. And sa tingin ko, ganun yung nangyari sa amin. Kaya ngayon, mas malakas na dahil meron ng mas malalim na pinagdaanan na magpapatatag sa amin.
And this is, this is like really eye-opening. Like the Filipino YouTubers, like where I'm from, like in America, we don't do any of like this. Like, I don't know, it's very like, uh, how do I say it? There's not much teamwork, or the Western side, you know, of the world. As a YouTuber, there's not much teamwork, but here, like I can see like you guys work together, you guys are smart together, you guys wanna see each other grow. I think that's very inspiring.
Solid dito sa Abenes, kumain kami, naglaro, nagswimming, nagbilyar, nagkantahan, nagsayawan, nagpicture-picture sa Alejo Studio at marami pang iba. Napakahalaga pala talaga i-celebrate ang birthday dahil sa isang taon, mas masarap din na makapag-reflect tayo sa mga nangyari sa atin. Ano pa ba yung mga dapat baguhin? Ano pa ba yung dapat tanggalin? And masaya ako dahil may panibagong taon na naman na binigay sa akin si Lord. Kaya ayun, buti talaga nakasama namin ang Abenes Resort dahil kung wala to, malamang sa malamang hindi kami nakapag-celebrate. Sa Abenes kasi napakadaming amenities eh. Biruin mo, napakalaki. Meron kayong malaking area kung saan kayo pwedeng kumain ng sabay-sabay o pag meron kayong mga activities. Kitchen na napakalinis at napakalaki kahit magpaikot-ikot ka habang nagluluto. Tapos may bilyar pa, karaoke. Tapos ito yung pinakagusto ko, sobrang dami nilang kwarto.
Nagkasya nga lahat eh. Tapos ang malupit pa, hot spring. Hindi ka tatamarin mag-swimming sa gabi kasi mainit yung tubig. Ang sarap lumangoy-langoy. Kompleto talaga dito sa Abenes, lahat nandito na. Kaya sa susunod na trip nyo ng family, company o friends nyo, dito na kayo sa Abenes. For sure, kahit gaano pa kayo kadami, kayang-kaya kayo i-accommodate. Check nyo lang yung F B page nila. Kaya ayun, pag may matatag na barkadahan, kailangan may magandang lugar na mapupuntahan. Salamat, Abenes Resort.